Mga kasama, nandito tayo ngayon sa North Wing Lobby ng Batasang Pambansa. Dito makikita nyo sa aking likuran, dito dumadaan yung mga senador, mga kongresista, mga gabinete at maging yung mga bisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. papunta doon sa plenary hall kung saan magaganap ang ikaapat na SONA ng Pangulo. So pero mapapansin nyo, mga kasama, ngayong taon ay walang red carpet dito sa North Wing Lobby papunta doon sa plenary hall dahil nais na mga mambabatas na maging simple lamang itong programa na ikaapat na SONA ng Pangulo dahil nais nilang makisimpatya sa mga nasalanta at mga biktima ng kalamidad. Sa ngayon, mga kasama, unti-unti nang dumarating yung mga mambabatas, mga kongresista, mga senador at ilang mga gabinete ni Pangulong Marcos ilang oras bago ang opisyal na pagsisimula ng ikaapat na SONA. Mula dito sa Batasang Pambansa, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak RMN.